Ayun, nandito tayo ngayon mga kapanda sa isang aksidente, malaking aksidente po na nangyari dito sa may Congressional Road connecting Southwoods Golf Club papuntang Carmona. Galing po sa taas yung truck ng basura at bumulusok pababa. So makikita natin dito, ito yung truck ng basura, nakakalat na yung mga karga-karga niya. Tapos ito yung mga taong dumaan. Hindi na po madaanan, hindi po passable sa mga oras na to yung daan na papuntang Carmona checkpoint, lalo dun sa may papuntang Jollibee. Kaya kasi nakabalagbag o nakahambalang yung malaking truck. Pag nakita mo tong truck na to, parang hindi mo ma-imagine kung gaano siya kabilis. Lalong-lalo na siguro sa mga nakita dito personally, yung mga nakaakto talaga, hindi mo siya ma-imagine kung gaano siya kabilis. Kasi ano eh, parang umikot siya, nag about face siya, galing siya sa taas, pero nung tumumba na siya, eto na, nandun na siya, ayan o, nakita nyo, nandun na siya nakaharap pataas uli. So talagang nag-about face siya. Tapos makikita nyo yung gilid ng kalsada, makikita nyo yung gilid ng kalsada, yung parang siguro doon siya kumuha ng preno, kaya niya kinayo doon. Pero siguro talagang sa sobrang bigat at bilis na, hindi na nakaya. Ayan, mapapansin nyo sa paligid, sobrang dami ng basura. At nakalat pa, natapon pa yung kanyang diesel. So medyo delikado din naman kasi baka mamaya biglang mag-apoy o ano, kaya siguro talaga ni-restrict na. Pero medyo late na tayo ng ilang minuto, ilang oras dito, kung may isang oras na siguro, doon sa mismong aktong oras na pangyayari. So ayan, makikita nyo, sobra-sobrang dami ng basura. Kalat-kalat, nakatihaya. Yung truck na to guys, hindi na tatakbo ng mag-isa to. Kung may tayo man to, siguro total wreck na talaga to. Hihilain na to. Yan. So ito yung mga taong nandito sila para yung iba mag-rescue, yung iba makimarites, at saka syempre titingnan ng, ayan, ito yung kalsada na sinasabi ko na ano niya, oh, yung nakayod niya. So yan yung ano, yan yung sistema niya. Ngayon, balikan natin yung mismong mga tinamaan niya na sasakyan. Yung mga na-damage niya, balikan natin. Akyat tayo sa taas at pupuntahan natin.
Ito, isa sa mga tinamaan niyang van. Yan, isa sa mga na-damage niya yan. Tapos dito sa gilid, yung motor na click na nakatumba. So, diretso tayo doon sa ating pakay, yung purpose natin, mapuntahan yung iba pang tinamaan niya sa taas. Kasi ang sabi nung mga nandito, marami pa daw tinamaan sa taas to. So, akyatin natin. So yun guys, balikan natin yung mga tinamaan na sasakyan ng truck na tumumba. Yung nilive natin kanina sa Facebook. Gawa natin ng follow up yung ano, yung video. Kasi sabi nga nung iba na marami pa daw tinamaan to rito. Ito nga nakita ko sobrang dami palang damage din. Ilang kotse to? Tatlo. Tatlong malalaki. Malalaking damage. Yan, sabi nga nung tropa eh, medyo mabilis din yata ang takbo. Wala nang preno tropa. Wala na, dire-diretso talaga. Ang bilis. Ayun. Ito, nakita ni kuya yung pag rat-rat nung truck eh. Nawalan yata talaga <laughs> ng preno. Oh, balikan lang natin mga toda, kapanda yung ano. Salamat ya. Balikan lang natin kuya yung mga tinamaan nito. Pwedeng makalapit tayo, lalapitan pa natin ng mas maganda. Yun, nakikita nyo yung unang kotse na yan. Yan. Yan yung isa sa mga damage. Kaya makikita nyo, isusum ko ng konti. Ayan o. Ayan, ang laki niyan. Tapos, yung nasa baba, balikan natin. Yun. Ito po yung ano, yung bakas ng mga tinamaan ng truck na yon. Yan. So, una yan. Dito nagsimulang ano eh, mawala na ng control. Di ko alam yung van na yung kung tinamaan nyo kasi wala naman damage. Ito, isa. Isa pa. Yan. Itong pick up na to. Tingnan nyo yung itsura. Umangat. Nawala na sa ano, nawala na sa forma. Yan, yung pick up. Tapos, saysay natin, halos pasadahan natin yung mga tinamaan. Makikita nyo naman yung dalawang kotse na yon. Yan. Tingnan nyo po, kayo na humusga kung paano ginawa ng truck. Kung paano tinamaan niya ng ganyan ka, ano, ganyan katindi. Ayan o. Ayan o. Grabe. Sumampa sa gutter dahil sa sobrang lakas ng impact. Sumampa sa ano. Ayan o, nag-sandwich silang dalawa, naipit ng puno, yung isa sa gitna, tapos yung blue. Di mo ma-imagine kung paano tinamaan yan, paano, gaano kabilis yun. Eh, napakalaki din naman kasi nun. Ayan o, sobrang damage. Sir, dumaan lang po ako. Oh, po. Apo. Yun. Makita nyo, grabe.
Tapos, meron pa rito. Ayan. Oo, ito. Kung napapansin nyo. Lahat yan guys, pati itong mga tricycle na to, tinamaan. Ayan, yung tricycle na yan, umakyat sa ano, umakyat sa gutter. Ayan. So, hindi lang po isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, tas may isang van doon. Anim. Tas tricycle. Sa dalawang tricycle. Tas may single. Ganun po karami yung tinamaan nung ano, nung truck. So, talagang hindi basta-bastang aksidente to guys. Sobrang laki ng damage talaga. So, binalikan natin, inakyat natin yung talagang pinagmulan. Sabi nga nung isang nakakita kanina, mabilis nga daw talaga yung truck. Siguro sa wala na rin control at mabigat yung karga tapos pababa pa. Talagang ganun talaga sasapitan. Oo. Yan, nakakatindig balahibo. Nakakagulat. Yung dalawang kotse na nakita nyo na nagkabuhol-buhol dun sa gilid, pati likod dun, durog na durog. Meron lang kasing enforcer na pinapaalis na ako eh. Ayaw na akong pakuhain ng video. <laughs> Yun no, napaka laki naman talaga nung damage, yung aksidente. Pero isang magandang narinig ko lang, naririnig ko dito, parang konti o konti lang yung casualty. O kung may napatay man, hindi ganun kalala siguro yung mga buhay na nawala. So yun lang siguro dapat ipagpasalamat din natin sa nangyari na yan, na kung nasira man yung mga kotse, ano, yung wala lang sanang buhay na nadamay para maibabalik pa yung ano, yung mga gamit o ano pa man eh. So, talagang hindi mo masabi talaga kung kailan tatama sa'yo yung mga ganito. So guys, ingat tayo, ingat, ingat, ingat sa lahat ng panahon.